Posibleng iisang tao lang ang nasa likod ng magkakasunod na insidente ng robbery holdup sa mga S T L booth sa lalawigan ng South Cotabato. Ito ang sinabi ni Banga Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Robert Lagitaw matapos ang isinagawang case conference ng Banga at Surallah P N P. Ayon kay Lagitaw, may pagkakahawig umano ang motorsiklong ginamit ng sospek sa magkahiwalay na pangho-hold up. Kung matatandaan, unang naitala ang insidente noong All Saints Day sa isang S T L booth sa bayan ng Surallah. Sinundan ito kamakalawa ng dalawang magkahiwalay na robbery holdup sa Barangay Punong Grande Banga at Barangay Lamian, Surallah. Dagdag ni Lagitaw, nagpapanggap umano ang sospek na tataya bago tutukan ng hindi matukoy na uri ng baril ang biktima at magdedeklara ng holdup. Pagkatapos makuha ang pera, humihingi pa umano ito ng paumanhin at nagsasabing na ospital lang daw kasi ang anak niya, bagay na pinaniniwalaan ng P N P na palusot lamang upang hindi mataranta ang mga biktima. Ayon pa kay Lagitaw, malinaw na personal gain ang motibo ng sospek na tinatarget ang mga S T L booth sa mga liblib na lugar.
The same yung modus operandi niya na after niya makuha yung pera, maghingi siya ng sorry sa hinoldapan niya na sabihin na nasa ano daw yung anak niya, nasa hospital. Pwedeng ginawang excuse lang po yun para at least uh, hindi mataranta siguro yung hinohold up niya. Yung motives siguro dito is uh, personal gain. At the same time, modus niya is isolated uh, S T L uh, booth area yung pinupuntirya niya.
Si Banga Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Robert Lagitaw. Pinayuhan naman ni Lagitaw ang publiko na maging mapagmatsyag sa mga kahina-hinalang individual na umaaligid sa mga S T L outlet at agad ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.